Larawan ni Sarah na nakakandong sa isang lalaki, viral. Sarah at bagong boyfriend nito nagladlad na sa publiko. Mainit na pinag-uusapan sa social media ang kumakalat na larawan ng aktres na si Sarah Lahbati na nakakandong sa isang lalaki. Matatandaan kamakailan lang ay napabalitang may bagong karelasyon si Sarah na walang iba kundi ang anak umano ni na House Speaker Martin Romualdez at Tingog Party List Representative Yedda K. Romualdez na si Tacloban City Councilor-elect Ferdinand Martin Marty Romualdez Junior Nagsimulang umugong ang balita matapos mamataan sina Sarah at Marty na laging magkasama sa iba't ibang event. Ngunit wala pang kumpirmasyon o pagtanggi rito sina Sarah at Marty. Hanggang kamakailan lang ay nag-viral nga ang larawan ni Sarah na nakakandong sa isang lalaki. Ibinahagi ito ni Natalia Ortega sa social media. Napag-usapan rin ni na O G Diaz sa programa niyang Showbiz Updates ang tungkol sa larawan ni Sarah. At sinasabing maaaring kamag-anak daw ni Natalia ang lalaking kinandungan ni Sarah. Na base sa litrato ay talaga namang malaki ang katawan o macho. Matangkad at halatang gwapo kahit hindi makikita ang kanyang mukha. Matangkad kasi si Sarah pero nagmukha siyang maliit habang kandong ng lalaki. Ani O G, kasi may nagpost na isang friend ni Sarah, siguro natutuwa sa kanila. Dahil si Sarah nakakandong doon sa lalaki, pinost ni Natalia Ortega. So, sinasabi na isang Ortega din ito. Siguro yung Natalia saka itong Ortegang ito magkamag-anak. Ngunit palaisipan sa marami kung kaano-ano ni Sarah ang lalaki. Pero base sa pagyakap niya rito ay mukhang boyfriend niya ito. Ngunit hindi malinaw kung si Marty ba ang lalaking kinandungan ni Sarah o ibang lalaki. Gayunpaman, iginiit naman ni O G na mukhang masaya na si Sarah sa love life nito ngayon, matapos ang hiwalayan nito at ni Richard Gutierrez. Ayon pa kay O G, deserve ni Sarah na magkaroon ng bagong pag-ibig at sumaya. Wala rin umanong problema kay Richard kung magkaroon ng bagong karelasyon si Sarah. Bukod dito, gumugulong na rin ang annulment ng dalawa. Ani O G, sino naman tayo para kumontra, di ba? E love life naman niya ni Sarah Lahbati. Deserve naman niya yan. Sa ngayon, wala pang pahayag si Sarah sa mga isyong inuugnay tungkol sa kanyang buhay pag-ibig.